Ngayon, approaching na tayo syempre sa pinakamasayang barangay dito sa Cabuyao, Laguna, ang Barangay Diezmo. Sigurado ko inaabangan tayo ng mga bata. Kasi itong mga batang to, gusto na naman maglaro. May mga laruan pa tayo doon. Galing sa ating tropa na si Oliver Montero. Ang sarap ngayon magmotor, tropa. Ang ganda ng panahon. Eh, ito na, approaching na tayo. Ang tanong, nandito ba yung mga bata? Wala yung mga bata ngayon. Ayun, may lumitaw. Nagulat tuloy yung tricycle driver. Nagulat yung tricycle. Lagot ka. Good morning, tropa! Today is August 24, 2024. Bye-bye, Wyatt. Pauwi na naman tayo, tropa. Rest day na natin. Woohoo! Meron tayong dalawang araw na pahinga. Yan ang mga inaantay ng mga tatay na tulad natin. Yung makapagpahinga ng dalawang araw. After na 6 days na pasok, eh meron tayong pahinga ng dalawang araw. So ngayong araw, tropa, eh napakasarap sa pakiramdam at may ikukwento ako sa inyo, mga tropa. Alam nyo ba, ngayon pauwi na tayo, eh meron tayong katrabaho, sabi sa akin, "Ton, ayos yung mga vlog mo ah," sabi sa akin. "Pinapanood kita," sabi, pati yung mga anak ko, sabi ko, i-subscribe ka, di ba? <laughs> Ah, sarap sa pakiramdam kasi yung regular na to, tropa, eh ahead to sa akin, meaning to say pioneer na ng Wyatt. So tapos makakarinig ako ng ganun. Napakasarap na marinig yung ganun, napakasarap, nakakataba naman ng puso kasi kung tutusin, hindi kami masyadong close dahil ibang crew siya, tropa. So hindi ko na lang babanggitin yung pangalan. So for your information, tropa, eh hindi pa alam ng lahat na nagba-vlog ako sa pinagtatrabahuhan ko. Yung iba alam naman, kaso hindi natin mapipilit na i-follow tayo, di ba? Hindi natin mapipilit na panoorin yung mga videos natin. Tsaka at the same time, nahihiya rin ako na sasabihin na i-follow ako o i-subscribe ako. Pero okay na rin kasi bawing-bawi. Dahil meron nga tayong tropa at meron tayong katrabaho na sasabihan ka ng ganun. Maraming maraming salamat, tropa. Kinilabutan ako kanina eh. Kasi akala ko ano yung sasabihin. Yung pala yung sasabihin sa akin na okay daw yung mga vlog ko. So thank you, thank you, thank you. Dahil dyan eh, lalo pa natin pagbubutihan syempre, di ba? Lalo pa natin yung kagandahan yung mga content natin. Yung mga walang kwentang content, eh, buti pa si Ton-tonTv. <laughs> So ngayon, approaching na tayo syempre sa pinakamasayang barangay dito sa Cabuyao, Laguna, ang Barangay Diezmo. Na sigurado ko inaabangan tayo ng mga bata. Kasi itong mga batang to, gusto na naman maglaro. So sabi, kailan ba daw ulit ako magpapalaro? So i-schedule natin yan syempre. Priority muna natin yung mga gawain bahay. Pag libre tayo, eh dadayo tayo ng Barangay Diezmo para magpalaro sa mga bata na to. May mga laruan pa tayo doon. So galing sa ating tropa na si Oliver Montero. Oh, shout out kay Oliver Montero. May mga laruan mo, may papapasaya na naman mga bata. Eto na, dadaan na tayo ng mahiwagang pader, mga tropa. Ang sarap ngayon magmotor, tropa, ang ganda ng panahon. Tirik na tirik yung araw pero hindi siya ganun kainit. Alam niyo yun? Mainit siya pero yung hangin medyo may halo na ng malamig na hangin kasi malapit na ang ber, di ba? Malapit na namang lumitaw si Jose Mari Chan, mga tropa. <laughs> Ilang araw na lang, dudungaw na sa ating telebisyon si Jose Mari Chan. Eto na. Eto na tayo, Barangay Diezmo. Mga tropa natin dyan, Barangay Diezmo. So set natin yan, palaro natin. Kung haharangin nila tayo ngayon, eh papaliwanag natin na set natin, bibiglayin na lang natin since Sabado ngayon, bukas Linggo, and then Monday holiday, di ba? Haba ng bakasyon ng mga bata. Siyempre, kailangan magpasaya din tayo ng mga bata hanggat may pagkakataon pa tayo magpasaya, di ba? Okay, ito na, approaching na tayo. Ang tanong, nandito ba yung mga bata? Kahapon kasi, inano nila ako, hinarang nila ako kahapon.
Ngayon, ay wala yung mga bata ngayon, tropa. Wala yung mga bata ngayon. Ayun, may lumitaw. Nagulat tuloy yung tricycle driver. Eto. Nagulat siguro. Nagulat yung tricycle. Lagot ka. Bukas. Bukas ako papalaro. Bukas. Bukas ako magpapalaro, hindi ngayon. <laughs>
Tong, binibigay mo Tong,
Nagagagamba ba kayo? Eh. Nangunguha. Ay. Ba't inapakan mo yung... Ay, maaksidente tayo sa ginagawa mo. <laughs> Susunod ako mga pa kaya, under tayo. Maano tayo. Maaksidente tayo.
Tong, pahingga ka ba?
Saan kayo kumuha ng gagamba?
Lambot nga eh.
Saan nga kayo kumuha ng gagamba? Dito?
Lambatan.
Wala na bang gagamba dyan? Ha? <laughs> Okay. Bukas na lang. Papalaro ako bukas. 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 <laughs> Muntik na tayo maaksidente, tropa. <laughs> Inapakan yung ano, yung clutch natin. <laughs> Buti na lang nakaano tayo sa ating preno. <laughs> Nabahan ako doon, mga tropa. <laughs> Oh, may sumisigaw sa atin. Bukas mga bata, magpapalaro tayo. Yan yung sinasabi ko, tropa. Sponsor ang kailangan ko. Baka meron naman dyan, mga tropa. Baka may makapanood nito. Mag-sponsor naman sa atin para mapasaya natin yung mga bata na yan. Marami akong palaro na naiisip, mga tropa. Kaso syempre, mas maganda pag magpapalaro tayo may premyo, di ba? Kasi syempre, bonus na sa mga bata yung laro. Pero mas mapapasaya pa natin sila kapag may premyo. Mas gaganahan silang sumali sa ating mga palaro. Ayoko ng pera, tropa. Hanggat maaari sana. Kasi since pasukan na, yung mga gamit sa school, pagkain, mga damit, mga ganung bagay, tropa, huwag pera. Hanggat maaari, ayoko sanayin sa pera yung mga bata na yan. Kasi pag pera, sinanay natin sa pera, hanap-hanapin na nila yan. Kailangan nila saya, kailangan nila tumawa, ganun. Ganun lang ibibigay natin ang mapasaya yung mga bata na yan, tropa. So kung sino man po ang makakapanood ng video natin at mayroong bukal na puso, sana may mag-sponsor sa atin, mga tropa, para mapasaya natin yung mga bata na yan. Gusto nila gagamba. <laughs> Hanap ko daw sila ng gagamba, mga tropa. Usong-uso yata ang gagamba ngayon dito. Nang naalala ko ba, nung bata pa ako, nagagagamba din ako, mga tropa. Dumadayo tayo sa ibang lugar para lang maghanap ng gagamba. Especially pag madaling araw, yan, dyan kasi naglalabasan yung mga gagamba. <laughs> Nagulat ako ha, gagamba ang hanap ha, hindi laruan ha. Well anyways, naikwento ko lang sa inyo, tropa, na sana if ever po na may makapanood ng vlog ko at gusto po maging sponsor para sa mga palaro natin, papremyo sa mga palaro na naiisip ko, ay feel free po na kausapin ako para po mapasaya natin yung mga batang Diezmo. Hindi lang dito sa Barangay Diezmo, tropa. So marami tayong pwedeng bigyan ng palaro o ng premyo para sa mga palaro natin dito sa Cabuyao, Laguna. So shoutout po sa mga pwede mag-sponsor dyan. So Team Katagumpay, baka naman kahit isang sapatos lang dyan. <laughs> Or kahit isang Aqua Flash, eh, pwede natin gawin pa premyo yan since taga Cabuyao din tayo pareho. So shoutout sa mga vlogger dyan. Pwede po natin i-endorse yan para dito sa mga bata na to. Sana hindi lang porket Endorsement yung habol natin, di ba? Sana ang mahalaga eh mapasaya natin yung mga bata. Hindi naman malaking bagay o malaking pera yung hinihingi ko. Sponsor lang, sponsor lang, kahit anong bagay na galing sa inyo, bukal sa inyong puso, eh pwede natin gawin pa premyo. <laughs> Pasensya na kung bakit pinipilit ko na magkaroon ng sponsor mga tropa. Kasi panahon ngayon, gipit talaga ako eh. Wala talagang sobra. If ever man na may sobra, galing doon sa mga binibenta ko, eh binibigay ko rin sa misis, pangkain, alam nyo na. Katulad ng kinukwento ko, pambanding namin. Katulad ngayon, yung kinita ko na 800 nung last time sa laruan, eh gagamitin namin ngayon. Since walang pasok ng mga bata, eh kakain kami sa labas. So mamayang hapon siguro kakain kami sa labas. Get together namin pamilya para sa konting salo-salo lang. Pizza, yung mga ganong bagay. Kwentuhan habang kumakain, ganoon. So, sa dami ko na nasabi, paulit-ulit. <laughs> Baka po meron sponsor dyan na gustong tumulong sa akin, kay Buti Pa si Ton-tonTv, para maging papremyo sa mga naiisip kong palaro para sa mga batang Dismo, o kung hindi man sa batang Dismo, sa ibang barangay dito sa Cabuyao, Laguna. So there you have it, tropa. Tapusin ko na itong video natin. If you like this video mga tropa, once again, ay follow nyo lang si Buti Pa si Ton-tonTv, mapa Facebook man yan, TikTok and YouTube. Hanggang sa susunod tropa, Buti Pa si Tonton. Rest day na! Peace! Bye-bye!